Kaibigan, alam mo ba ang parte mo? Ano ba ang role mo sa magandang plano ng Panginoon para sa ating lahat? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa aklat ni Lucas, chapter one, verses thirty-nine to forty-five. Ang ating gospel ngayong araw na ito ay tungkol sa pagbisita ni Maria kay Elizabeth. At gusto kong pansinin natin ang sinasabi sa verse twenty-nine kung saan si Maria ay sinasabing nagmamadali na pumunta sa kanyang pinsan. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa bulubundukin ng Juda. Balikan nga natin ang sabi ng gospel natin kahapon kung saan dinalaw ng anghel na si Gabriel si Maria upang sabihin sa kanya na dadalhin niya sa kanyang sinapupunan ang anak ng Diyos na si Jesucristo. Sinabi ng anghel kung anong parte ni Maria sa plano ng Diyos. Kaya siya nagmamadali. Madalas, tayo excited lang o nagmamadali tungkol sa mga pansarili nating plano. Itong gusto ko, itong pangarap ko, itong gagawin ko. Pero dapat sundin natin ang halimbawa ni Maria kung saan siya'y nagmamadali noong nalaman niya kung ano ba ang kanyang purpose, ano ba ang kanyang role, ano ba ang kanyang parte sa plano ng Diyos. Maganda rin ang ginawa niya na nagmamadali siya makipagtulungan o puntahan si Elizabeth. Pagkat lahat tayo ay may parte na dapat gawin sa plano ng Diyos. Kaibigan, para tayong mga jigsaw puzzle. May mga parte tayo. Pag tinignan mo yung jigsaw puzzle, parang baliwala naman, parang wala namang saysay. Pero pag pinagsama-sama mo ito, pag nagtulong-tulungan tayo, ginawa natin ang ating mga parte, ito ay magiging isang magandang larawan na kay sarap-sarap tingnan. Kapag nalaman natin ang ating parte at ginawa natin ito, at tayo nakipagtulungan din sa iba upang magawa din nila ang kanilang parte, ito ay magdudulot o magbibigay sa atin ng tunay na kagalakan. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at siya'y napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Mahirap ang parte ni Elizabeth, matanda na siya upang magbuntis pa, pero ginawa pa rin niya ito. Mas mahirap ang parte ni Maria, pero pinili pa rin niya na sundin ang Diyos. Ganyan din tayong lahat. May kanya-kanya tayong parte sa plano ng Diyos. Dapat ay piliin din natin na sundin ito. Pagkat pag ginawa natin ito, hindi lang tayo ang makakatanggap ng pagpapala, kundi mas maraming tao pa. Pinagpala ka sapagkat sumasampalataya kang matutupad ang pinasabi sa iyo ng Panginoon. Nabless ka ba ng paninilay na ito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba.
Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!